Mga hi! Hello! Hello! Welcome to AMAH's VLOG Channel. Mga kapangga, pakita ko sa inyo yung Florida Beauty ko. Yung Florida Beauty na binili ko noon, ito yung unang dahon. Ito ang binili ko, isang dahon lang siya na mayroong nagkaroon ng suloy. one thousand three hundred noon. Ito na siya, yung unang dahon, yung pinakauna. Tsaka dito, yung pangalawa, ito, pangalawang dahon. Ito, ito, ito. Pangalawang dahon. Mga maliit kasi pag ano, isang dahon lang ito pa. Maliit yung unang dahon. Ito yung pangatlo. Yun. At saka dito, yung, yung mga dahon niya. At saka marami na siyang dahon. Oh, Aurea ba to? Aywan ko. Basta, variegated na Florida Beauty to. Marami na siyang dahon. Pero usog, oh, ang haba na niya, mga kapangga. O, tingnan niyo mga kapangga. Hindi ko pinuprupa to. Takot ako eh. At saka gustong gusto ko pa siyang tingnan niya. Ganito na kalaki. Yung isang dahon nagkaroon ng ganitong kalaki, oh. Mga kapangga. Oh, ito. Ito, ito. Ito, ito yung bagong ano niya. Yung bagong ano talaga. Mm. Bagong, bagong unfurl. At saka mayroon na siyang dito, ano, kasunod. Kung marami na siyang area roots, pwede, pwede na talaga siyang ipupa. Kaso lang, takot ako. Mura na ngayon. Yung bagong mga ano, yung mag-, bagong mga propa ngayon, yung ano, nasa five hundred na lang yung isang dahon. Yun, yun. Nasa five hundred na lang isang dahon. Yung mayroong nag-live, yung nag-live noon. At saka ito naman yung mga Prince Albert ko, halo-halo dito, yung mga propa ko na ano, yung mga propa ko na ano, yung tricolor, Prince of Orange, yung pinakabunso kong Black Cardinal, ito yun. Pinakabunso. Yun, pinakabunso siya. Mm-mm. Yun, pinakabunso. At saka ito naman, si variegated sana yun, nasira yung ano, yung variegated na lusaw. Yung ano niya, yung may ibang, ibang kulay. At saka sana bumalik yun. At saka mayroon naman siyang dot-dot dyan, oh. Yung dot-dot. Yung ano, iba-iba talaga yung ano niya. Kaso nang nalusaw kasi, hindi masyadong na ano.
Na, na ano yung pisto niya. Ano, kasi parang ilipat ko nga to kasi ano, mabuhusan siya ng ulan pag umuulan. Nasa gilid kasi ng ano. At saka hindi ako nakapag-spray. At saka yung, yung ano naman, yung, yung Black Cardinal ko, yung mga suloy noon. It, yun, yung una, pinakabunso yun. At saka ito yung kasunod ng, kasunod ng ano, ang bagal lumaki kasi walang spray, walang abono. Bago ko lang linagyan ng Laswell. Nakabili ako ng Laswell. Linagyan ko na sila. Ito yun. Ito. Ito yung mga malaki ko na ano. Baka mayroong magkagusto dyan. Oh, yun. Yung tricolor Prince of Orange. Oh, ito na. Ito na yun. Oh. Ang laki na. Ang laki-laki na lang ng kulay para usaga. Oh, ito na. Ito na, ito, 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 ito. Ito na. Mm-mm. Tsaka ito. Hmm. Ito yun. Yung kasunod nung pinagpropa ko. Ito sila. At saka ito. Ito. <clears throat> Ito yun. Kasunod. Sunod ko. May red talaga siya, no? Mga kapangga. May red. Black Cardinal na may red siya. At saka brown, red, brown. Yun. At saka yung na, sinundan ng bunso. Ito. Yung sinundan ng bunso. Sinundan ng bunso ito. Yung unang pinakita ko yung bunso, pinakabunso. At saka yung isa dito, nandoon na, nandoon sa ano, sa magandang kamay, yung mabuting kamay, mabait na tao, nandoon yun. Ito yun. Ito, ito yung pangalawa sa bunso. At saka ito naman yung nanay na Humalumina ko. Ito yung Humalumina. Black Huma. Yung Black Huma. Ewan ko sana magkaroon siya ng red din. Oh, yun. Yun, yung ano, yung nanay. Nanay. Nanay ng Huma. Ito yung mga solo niya. Mayroon pang bunso to. Ito yung solo niya. Ito. Ito mga kapangga, yung solo. At saka, yung, yun, pangalawa, tatlong, may, tatlong solo ito eh. Tatlo. Black Huma Lumina. Ito yun. Black Huma. Mm-mm.
Meron siyang sudoy. Oo. Mga kapangga, thank you. Hanggang dito na lang. Babay na, pinakita ko lang sa inyo yung mga halaman ko. Sana mayroong magkagusto. Baka mayroong magkagusto. Puntahan na ninyo dito, Ama's Garden. Yung maliit na garden lang. Babay na mga kapangga. Yung mga crotons ko dyan. Diyan yung mga crotons. Dito naman yung mga orchids. Kahit hindi naalagaan ng mabuti, nagkaroon pa rin silang mga bulaklak. Yun. Ito lang yun. Ako lang kasi mag-isa eh. At saka minsan pag napagod ako, maglakwatsa ako. Punta naman akong S M. Kasi doon ako magpahinga, magpalamig. <laughs> Mga kapangga, ito, dito yung Black Majesty. Sana. Oh, sige, bye-bye na mga kapangga. Thank you, thank you, thank you. Subscribe. Like, comments. Oh, saka na lang yung biliti ko dyan. May biliti ako. Saka na lang.